Ha, kasi dapat ang focus na natin, paano natin i-deliver sa mga tao yung mga ipinangako natin sa kanila dahil sabi ko, kumapit sila sa pag-asa. Kumapit sila sa isang plataforma para sa isang maayos na health services dito sa Laguna. Kaya balak natin simulan agad kapag tayo ay nagsimula na opisyal ng panunungkulan na itayo ang thirty o thirty na Akay ni Sol Botika libreng maintenance sa gamot para sa ating mga kababayan. Susunod ang pagsasaayos sa mga pampublikong uh, ospital, pagtulong sa mga pasyente, pagtulong sa mga empleyado ng ospital. Pagkatapos, sisimulan natin ang, uh, ang uh, Scholar ni Sol kahit ang grado ay palakol. Gagawin natin mas mabilis ang pagtulong sa mga tao, wala masyadong requirements. Magiging katuwang si Vice Governor J M Carait na tutulong sa akin.
Bale, Governor, mauuna ang kalusugan pagkatapos ang edukasyon. Saan, kailan po naman papasok yung ekonomiya? Kasi tatlo po yung ating plataforma.
Uh, aayusin natin ang uh, turismo ng lalawigan ng Laguna. Gagawa tayo ng master plan kung saan ang thirty na ang twenty-four municipalities and six cities ng Laguna ay puno ng kwento. Ang bawat bayan ay may kwento ng turismo. Pero ang tanong, ang kwento bang ito ay alam ng mga hindi taga Laguna, ng mga taga-ibang bayan? Baka kailangan nating ayusin at pagandahin. Ako mismo magpo-promote ng turismo ng lalawigan ng Laguna para magkahanap buhay ang mga tao dahil kapag mayabong ang turismo, may hanap buhay, may pera ang tao.
Ma'am, you were abroad.